Kung walang magsasaka, walang bigas. Bigas na kinakain at bigas na bumubuhay sa atin. Kung walang construction worker, walang bahay na masisilungan, walang gusali't establishmento na mapagtatrabahuan, at walang karsadang madadaanan patungo sa pang-araw-araw nating pangkabuhayan. Pansin nyo ba? Yung mga pinakaimportanteng bagay sa ating buhay, ang mga gumagawa nun, sila pa yung madalas na kinukutya, pinagtatawanan, at minamaliit ng karamihan. Ganon katoksik. Ganon kayo magtrato sa kapwa nyo tao, na kung makapanglait kayo, akala nyo kung sino. Porket may natapos kayo, porket nasa aircon kayo nagtatrabaho, porket mataas yung mga sahod ninyo at porket magaan lang yung trabaho ninyo, basta-basta nyo na lang pabibigatin ang mga dibdib ng mga taong to sa pamamagitan ng mga masasakit na salita ninyo. Oo, aminado. Madalas sa aming mga magsasaka, mga mahihirap. Madalas sa mga construction worker, mga mahihirap. Pero baka sa sobrang taas ng tingin nyo sa mga sarili ninyo, baka hindi nyo napansin na yung mga utang ninyo mataas na rin. Baka hindi nyo namalayan na mas mahirap pa kayo. Mas stress pa kayo. Mas marami pang galit sa inyo at